Sa Kidapawan City, arestado ang twenty-four years old na individual at nasamsam ng otoridad ang forty-seven thousand one hundred ninety-two pesos na halaga ng iligal na droga sa search warrant operation. Ang blotter sa report. Kinilala ang suspect sa alias na Paul, twenty-four years old, may asawa at residente ng nasabing barangay. Sa inspeksyon, narecover ang dalawang malalaking heat-sealed plastic sachets na naglalaman ng hininalang shabu na may timbang na five point eight nine grams at apat na maliliit na sachet na naglalaman ng one point zero five grams bawat isa, na may kabuuang timbang na six point nine four grams na tinatayang may street value na forty-seven thousand one hundred ninety-two pesos. Nakasilid ang mga ito sa loob ng isang empty four cigarette box. Isinagawa ang search warrant operation araw ng Huwebes, August fourteen, twenty twenty-five sa Purok Tubi, Barangay Sudapin, Kidapawan City. Naninindigan ng Kidapawan City Police Station sa kanilang malakas na kampanya laban sa ilegal na droga at nananawagan sa publiko na patuloy na suportahan ng P N P sa kanilang operasyon kontra droga.